Yan mga karosa, magandang araw po. September 25. Ayan, araw po ng Lunes. Bali, nandito po kami ngayon sa Silang Cavite. Maria Teresa Memorial. Bali, ano po to? Cremate yung mama ni Ma'am Gladys. I-cremate dito. Yan po yung van na sinakyan po namin papunta rito. Ayan si ate. Tsaka yung tropa yan. Andiyan sa loob. Ay, si Kuya Dindo. Kuya Dindo, good morning. Good morning. <laughs> Yan, St. Peter. Bali, excuse muna tayo dun sa project natin, no? Sa Lumina. Ayan, si Bilog. Si Jamil. Master Jojo, si JP, at saka si Louie. Ayan, lagi namin kasama si Mrs. tsaka yung Mrs. ni Master Jojo.
Tapos po, may pipirmahan po kayo for certification.
Sige pa. Ang lamig dito, no? Anong ano to? Maria Teresa. Mother Teresa. Yun doon po.
Basahin mo yung kapitbahay.
Oo nga, ano te?
Oo nga, no? Ba't ganun, no?
Sabi mo nga parang park.
Ayan mga karos, habang naghihintay tayo. Siguro tatagal kami rito ng mga isang oras. Yan, gusto ko lang din pong magpasalamat, no, kay Nanay, doon sa mama nila Ate Gladys. Ay, si Jamil at saka si Kuya Dindo. Mukhang uulan ah. <laughs>
Laki din ng bahay dito, boss, ano?
Ang lalaki. Yun, oh. Talagang ginastosan, no?
Private eh, no?
Oo.
Yan, bali sa ito, huling hantungan, eh, kasama po natin si yung buong tropa. Dahil kami po yung buong nag-build ng bahay nila dun sa Tanza Cavite. Kaya maraming maraming salamat po muli, Nanay, sa tiwala. Tiwala na pinagkaloob nyo na kami po yung bumuo ng bahay. Yan. Parang mayayaman <laughs> lang yung nakaano rito. Oo, oh, mayayaman. Ang liit lang eh, no? Napakaliit lang ng ano, ng cemetery. Eh, napakaliit lang nito. Pribadong pribado yung ano.
Mga Cavite, hindi nakalibing dito eh.
Oh, puro Cavite. Yung isa, ang taas na oh.
Ayun, pag sa pamilya yun eh.
Oo.
Laki ng milyon niya. Ano yan eh, kumbaga, mausoleo na yan eh.
Oo. Umpisahan na po yung cremation. Andito po sila. Ayan, umpisahan na po. Hindi na po natin ipapakita sa video. Ayan. Ayan. Medyo inaalalayan namin si Ate Gladys rito. Siyempre, masakit sa kanya to. Alis tayo ha, pagkatas nito.
Tagaytay.
Ah, magtatagaytay tayo ha.
Anak ko, Tagaytay.
Sasamantalahin ko kasi yung ano, yung van na inarkila. Nagkakabiroan kasi kami kanina, ano kuya, no? Tinotoo. Hindi na daw kasi kami nakakalabas ito. Samantalahin natin. Malapit tayo rito sa ano. Ano? Lalakarin mo? <laughs> Eh, si ate. <laughs> May Alfonso, may gin doon. Dapat magbaon na kayo ng gin. Oh, magtatagaytay tayo. Okay. Ano, tagay? Tagaytay? <laughs> Yeah. Doon tayo sa loob, oh. Doon tayo sa loob para sulit. Mainit dito eh. Ayun oh, anong lamig-lamig sa loob. Yeah.
Yan, niyaya namin si Ate Gladys sa Tagaytay. Yan, pasyal na rin ang buong tropa, no? Yan, oh. Kuya, pwede magmakarena ron, ah. <laughs> Ah, si Jamil, oh, sulit talaga, eh. Oh. Sinusulit ni Jamil, eh, oh.
Dumayo yung masarap.
<laughs>
Tagay.
Yeah.
Tagaytay.
Oh, sino next? Ito. Ah, si Milog ba? Hindi, ikaw eh. <laughs> Ah, ito si JP, si Louis, sunod. <laughs> Yan, joke-joke lang po yun, ah. <laughs> Passport ba? Yan. Yan, galing tayo sa labas. Nag-withdraw lang tayo. Naulan. Hanggang dito ba naman, umuulan. <laughs> Napupunta kasi kami ng Tagaytay, kakain kami doon.
Kinakain ng balat. Oh. Kabilang side naman, Louie.
<laughs> Oh, next. Sino next? Jamil. Ikaw na. <laughs> Ba't ba madali maluto?
Kalapati. Pagka ube, dapat inuuna mo na yung ube bago tao eh.
Po, tapos na yung ano. Ayun. Yan, ayos na. Ayun na po.
Pero sa loob, di ba parang meron pa nakalagay na pakanan ba? Or diretso? Ah, diretso.
Yan, next, next. <laughs> Eh mga karosyo, mga kanina narinig niyo, biruan lang po namin. <laughs> Yung biruan lang para masaya naman habang naghihintay kami rito. <laughs> Ah, i-display. Kaya nga, sa ano, sa Cavite, umuulan din. Oo. Talaga namang ulan na yan, oh. <laughs> Tara, let's go. Ayan.
<laughs> Mas lalamigin tong mga to, ano? Mga naka-t-shirt. <laughs> Ayan na. Punta kami ng ano, ng Tagaytay. Nagkayayaan lang. Ayan. Ayan, okay na kami rito. Nako, mas lalo ka lalamigin, Jamil. Nilalamig ka rito. <laughs> Ayan, tayo. Opia.
Oo.
Ah.
Kasi Li, kung ano, around dun sa
Doon banda sa...
bundok, mag-foggy yan, wala kang makita.
Opo. Oo nga eh.
Yun ba ang habol nyo o kain lang?
Kain na lang.
Ha?
Kain na lang siguro.
Kain na lang?
Oo. Eh mga karosa, Lumina Tanza daw pala. Ang lakas ng ulan. Eh, ang sitwasyon natin ngayon. Mamaya na kayo kumain. Kayo, sige, kayo lang. <laughs>
No, parang panlaban sa alak.
Ayun.
Yun ang isang side ng kapag ganito eh.
Ayan, dito na po tayo. Tagaytay. Ayan, sunod-sunod na po yung kainan dito. Okay na yun, matanaw lang natin yung ano, no? Kasi pag masyado tayong mataas, ano na, masyadong pagi.
Doon sa ano, Bulalo Capital.
Sige po, doon na lang po.
Ayun o, ang mahogany dito.
Ah.
So, andito ang Taal. Dito yung mahogany. Ayun, kaliwa.
Yung huling kinainan natin, te, no?
Hindi ko maalala. Hindi,
Parang malayo-layo yun.
Malayo-layo yun, mataas yun eh.
ano, dito na yun.
Pero hindi mo makikita talaga yung ano dahil sa sobrang hamog.
Dito na yung area na yun. Kasi ano, ayun, tanaw mo na yung profile. Ano yun eh, katapat nun may parang mga food stand.
Turada marami sa
Ayan na, tuwan-tuwa yung tropa, oh.
Geng, geng. Gigi, gigi. Skirt, skirt.
Yung wala na tayo sa sahod.
Kasali ka ba doon?
Na to eh. Sky Ranch na to. Hindi tayo umabot ng Sky Ranch, Lee.
Ano sa kabila?
Ayan, dito na po kami. So, naalala nyo, meron kaming vlog dito nung kasama pa namin si Nanay. Yan, dito uli kami pupunta. Yan. Nateno, kasama pa natin si Nanay dito, ano? Ayan na.
Dito ang parking, oh.
Opo, dito po, sir.
Doon na lang sa taas or
Pwedeng sa taas tayo para private. Oo. Yan na. Ah, yeah! <laughs> Tuwan-tuwa, parang nakawala sa koral ah. Ah, yan na. <laughs> Ayan, dito kami sa kubo. Walang pwesto sa taas ngayon pagka weekdays. Toilet and bathroom yan, ah. Dito tayo sa pinakamalaki. Ayan, mahaba. <laughs> Yan, oh. <laughs> Tara, tara. Yan, dyan tayo. Ayan din naman, kung nasa taas din kami, wala rin kami makikita eh. Kapal ng hamog. Ayan na.
Matching!
<laughs> Makita tayo sa taas. Pero hindi sila nagpapaano rito eh. Nagpapadining kapag ka ganito weekdays. Yan, weekend lang. Tapos dito yung pwesto po namin, ano. Kumain kami rito. Kasama pa namin si nanay. Yun oh. Doon yata banda yung Taal eh. Ayun, yun, doon banda. Tapos nandyan yung kubo namin. Diyan kami magda-dine in. Ano yung pagkain, oh. Wow, bulalo, Louie!
Salamat po. Kompleto na po tayo. Kompleto na yung pagkain. Ayan o. Oh, sino gusto niyong batiin? Bati, bati.
Shoutout nga pala kay Patski.
Dyan sa mga alam niyo na, sino kayo.
Ayan.
Shoutout nga pala sa mga haters dyan. Pagka manood.
<laughs> So, ito ha. Kakain tayo. Magsasayo tayo. Ayan, maraming salamat po, kuya.
Okay.
Thank you, thank you.
Mag-pray daw si Kadindo.
Oh, tayo muna tayo at magdadasal muna tayo.
Laro, ikaw na.
Eh, magdasal muna tayo.
Dadasal ko si Pastor Dindo.
Sige na, kuya. Game. Yan, dasal mo muna. Yan.
Para na Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Lord, maraming maraming salamat po sa araw na pinagkaloob sa amin. Dito po kami sa Tagaytay. Maraming maraming sa pagdasalo namin po. Maraming. Lord,
Ayan, amen, amen. Kain tayo. Ayan. Kain po, kain. <laughs> Nahihirapan magdasal si Kuya Dindo. <laughs> So, ayan po yung pagsasalo-saluhan namin yan. Maraming maraming salamat. Yan, kain tayo. Kain, kain. Tara. Ano masasabi niyo?
Naka-experience ng napakasarap ng sabaw.
Napakasarap na. Ikaw, Louie.
Sabaw ng bulalo.
Yun, happy birthday to me.
<laughs>
Sarap.
Sulit. Sarap. Ay, bisita kami, oh. <laughs>
Doon sa taas. Tayo, no? Ganda
Ayan, sila misis. Nasa taas. Kitang-kita. Kawawa naman yung bisita namin, no? Bawal kasi. Na, doggy, bawal. <laughs> Ang bait, no? Nandyan lang, eh, no? <clears throat> Ayun, no. Ayan, ayan. Paano kumain? Prutas.
Hindi ko na kumain yan.
<laughs>
Mag-iwa ng mayaman pag ganyan. Yung kamay na ganyan.
Si ano, sino ba yun? Si Jose Manalo, no?
Nagamitan pala ng ano, no? Tinidor at saka ano, pangmayaman nga yan.
Kutsilyo.
<laughs> Ayun yung iba, naninigarilyo na lang. Ayan ah. O, pwede na umpisan. <laughs> Ayan. Oh. Nag-post pa. Oh. Ah. <laughs> Yan, dahil malamig dito sa Tagaytay. Paki ano nga niyan, kuya, pakitaas.
Ay!
Iyon, oh. Ah.
Ito ang inumin ng tunay na lalaki.
Inumin ng anak.
Tunay na lalaki.
Tunay na lalaki. Inumin ng sumasayaw.
Ayan.
<laughs>
Makarena yan.
Ng gin. Sabay.
Ang chaser ko yung pakwan, kuya. Ah, chaser pakwan.
Wow!
Wow! <laughs>
Wow!
Oh. Tama yung prutas, kinukutsilyo, tsaka tinititinidor.
May isa ka pa. Ito ka na.
Pambasa.
Ito na ang bagong chaser ng gin ngayon.
<laughs> Watermelon.
Watermelon.
Isa-isang baso ng log.
Pineapple.
Oh, yan ang ano, gin pineapple. Mas social pala to eh.
Tequila.
Mas social, tingnan mo, tingnan mo.
Tequila.
Ito mas social po sa gin con banana.
<laughs> Nasaan dyan?
Yung yelo, masarap.
Ito four season.
Oh, yeah.
Four season.
Kanya-kanyang imbento kayo. Halo-halo na yan. May kalamansi. May... And, yeah, tagay tayo, tagay tayo. Wait lang.
Ito na lang tatagayin mo dyan, oh.
Oh, kampay, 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 kampay. Ah. Sa'yo, toyo. <laughs> Oh, kampay, kampay. Happy birthday, Louie!
Ito, ano kaya lasa nito? Saging.
<laughs> Gin nilagay sa ano.
Lasang banana.
<laughs>
Wala na, tinutulog ko pa yung katas eh.
Ito,
Durugin mo kasi pineapple mo mabuti.
Ginawa mo ng shake yan.
Dala mo na ito, ano, mangga, oh.
Ay, kay Kuya din ka naman mangga.
Mangga.
<laughs> Halo-halo na. Amil, tikman mo nga, Amil. Tikman mo kung anong lasa.
Baka mamaya magtanda puro ruta kayo dyan sa amin, ha?
Yeah.
Dapat pag inom, pogi pa din, ha?
Oo.
Ah, panis!
Oh.
Ay, si Louie, paano inom pogi?
<laughs>
Ayun na, tapos inom pogi daw. Oh.
Ganun pa rin. Ice cream!
Yes, Wadardo.
Hindi ka na kasi magkalaiban.
Ano ba?
Betes.
Ayan o.
Ito, boss Lim, malupit.
Ano yan? Ano yan?
Sili.
Sili! Ano? Ano?
Spicy gin.
<laughs> Sili yan ah. Masarap yung ano, yung chicken parang Max.
Sa amin yan.
O yung lasa.
Akin pa.
Ano ito yung calamares namin?
Oh, si Jamil yan, oh.
Albi.
O yun yung dati natin eh. Pinakakanta dun sa taas. Okay, yeah.
Welcome back po.
Hey Jude.
Yan, maraming salamat. Yun! <laughs> Yeah?
Tagay na.
Yeah. <laughs> Oh, sabay-sabay, sabay-sabay, sabayan natin. Yan, yan. I'll be your crying shoulder. Sunshine. <laughs> The greatest man of your life. <laughs>
<laughs> Sa baba lang ng baba.
Ayan, uwi na po tayo. Uwi na po. Ayan na. Ayan, maraming salamat muli kay Ate Gladys. Second time around na pumunta kami rito. Kasama yung ibang tropa na. Ayan na. Also, maraming salamat din kay Nanay sa magandang experience. Okay, hanggang dito na lang po muna yung video natin mga karos. Kita-kita na lang po uli. Salamat. God bless. Paalam po muna. Tara.